So ayun mga katropa, andito tayo ngayon sa RRJJJ Candle Factory at gagawa tayo ng kandila ni Esperma. Ito guys, nabuhusan ko na to. Puputulin ko na lang yung mga mitsa. Gagamit tayo siyempre ng kutsilyo. Pag naputol na natin yung mitsa, iaangat natin to. So yung mga katropa, ito na yung Esperma na finished product. Pakita ko sa inyo. Ito na siya. Tapos ito yung binuhusan natin kanina. Ngayon ang gagawin natin, tutuklapin natin to. Hihiwain natin para matuklap. Medyo matigas yung hiwain kasi may mga mitsa na kasama yan. Yung ito, yung mga mitsa na yan, yung napuputol.
So ayun, itong natanggal natin na to, ibabalik natin to doon sa kalan. Nandun doon sa dulo. <laughs> Then after na maibalik natin yon, lilinisin natin ngayon to kasi may mga mitsa pa rito na naiwan. Ayan. Marami pa yung mitsa. Kaya gagamitin natin uli yung ating kutsilyo para putulin yung mga mitsa na naiwan. So makunat yung mitsa nito kaya kailangan, mga katropa, yung kutsilyo natin matalas. Pero siyempre, ingat sa paggamit ng kutsilyo.
Okay, pag natapos na, gamit tayo ng paleta. Ito. Para malinis natin yung table. Then after natin na malinis yung ating table, hahanguin na natin itong ating mga kandila. So hanap lang ako ng mapagpapatungan ng ating cellphone, ha. Wala kasi akong dalang tripod. Pero okay na, okay na dyan. So, ito yung ating finished product. Ito ay size 6.
So ayun mga katropa, matapos na nating tanggalin yan dun sa lalagyan, ito yung isang hango natin. Yan. Ang dami niyan ay 420 pieces. Ngayon ito yung exciting dito mga katropa. Kung paano natin tatanggalin yung sperma dito sa ating hulmahan.
So ang gagawin natin dito mga katropa ay pipihitin lang natin to. Ito. Itong lever niya. Yan na, lumabas na. Pihit lang to, pihit. Habang siya ay papalabas na ng papalabas. Pero hindi natin siya isasagad kasi matutumba siya. Tama lang yan, ayan o. Ayan. Yan. Tapos, lalagyan natin ngayon nitong mga kahoy na to. Hmm? Oo, nagagawa ng esperma. Saan ka galing? Sa bahay?
Ano, kuya, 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 kuya. Ayan.
Uy, bakit may dalang prinsesa dito? Hmm?
Ba't may ganyan ka, kuya?
Ano takpan yung video ko?
Sorry naman.
<laughs> So ito mga katropa, lalagyan natin ng tabla uli bawat pagitan, no? Para ito yung dadampot sa kanya mamaya pag inangat natin. Babalik natin yung clamp para pang-ipit niya. So pag naipit na natin mga katropa, pipihitin natin uli yan para umangat yung ating kandila.
Tapos, ilalak natin ito. So, para makita nyo kung ano yung pinipihit ko, mga katropa, ay ito yon. Ito. Hanggang sa humigpit lang. Then, pagkatapos, ibababa na natin yung ating kahoy, yung itong ating hulmahan. Para mamaya, bubuhusan uli. Ayan, pansinin nyo ito, bumababa to. Okay. So ito, sisilipin lang natin kung yung ating mitsa ay nasa gitna ng butas. Ayan. Pag wala sa gitna, uusog natin yan para mapunta sa gitna. Para hindi ma-reject yung ating kandila na gagawin. Okay? At pagkatapos, kukuha ako ng tinunaw na paraffin wax at ibubuhos ko dito. Wait lang.
So mga katropa, pakita ko sa inyo yung paraffin. Okay, ito yung tinunaw na paraffin wax. At yan yung ibubuhos ko dito sa loob.
Walang puti.
Magkano yung maliit mo, te?
Saan? Iyan. Anak ko dyan eh, number 6 siya.
Number 3?
3 is 35.
35?
35, 45, 60.
So yung mga katropa, nasalina natin siya. Ayan na yung paraffin wax. Buksan natin yung tubig, cooler, coolant pala. Para lumamig ito, yung tangke, para tumigas yung sperma at mamold siya na pareho nito. So yun lang mga katropa, yung kasunod niyan, yan na yung nakita nyo kanina. Yung nagputol ng mitya, nagtuklap ng paraffin wax, then nagtanggal uli, sperma na uli. Ayan, kung nagustuhan nyo yung aking video, huwag nyo kalimutan na mag-like, no? At mag-subscribe na rin siyempre sa ating YouTube channel, Ganado TV. At siyempre, push nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa susunod kong mga video. So yun lang mga katropa. Ganado TV, thank you very much. See you on my next vlog.